Kami mga ikaw molola Mukaon kami.
Sa gidaan eh. Ba, de Domingo ba way mga plano mo tong anak.
Pati gani kuan pang sa mo. Ilang kanto pang sala.
Kuan nila ka naman sila.
Ang tag-asa.
Bilog dapat.
Dayon siya na dayon naman ni Suday.
Maglibog ta lang salad ug unsa ba?
Nawa, Wala ko juwan mo magkaog is hindi wala may
Salad ba niya?
Wala
Wala na yun pa yung
Sa Facebook kami di ay galay nga di lang ka na makita yung live. Ang sa Facebook kami.
Kana di ay unsa din na?
Ano ingani man eh.
Ano yung ano?
Unsay dahilan?
Mazuhag luto, mazuhag luto.
Basi diri tag
Mga namang ship ko, guys, ship ko.
<laughs> Ah, okay, bag-o ra man na gi kuan.
Magaba ijang bereng mao na siya.
Buang tanawa.
Andiyan taon-taon na.
Mao na makita.
Magaba na ijahan biring mo Facebook user na anja.
Imo ni anak, imo ni anak eh.
Eh, anak anak.
Ijahan habon na Facebook user na na.
Gastos ni nga ni bati, dagdag ano.
Dagag abubot. Ay, huy, unsa man ni? Pang sapsoy.
Sabi ko sa iyo ate, pangkuha na di ba?
Panggisa na.
Sa Diyos sa unja ra pa uwahi kay malata.
Dali ra na dali na
Libas, magkurat-kurat. Kay ko nagbi.
Kamo ba maigluto ba? O kana isa.
Hawa na mo. Kay murag di ko ka-concentrate ang giluto.
Kami? Kay buhat na pagkituhod.
O, sige kay mo hugasan.
Buhat, buhat.
Happy Mark tabang
Paningat na si Ate Mara. Maribi.
Uy, ang hilo nga pansit dai. Kaya
Di naman nahugasan, di ba ate?